May kabit ng pinto, yung CR, oh.
Yes, baby!
Konsehal Lando Official.
Pero nakapag-simula na ako doon ng siguro mga 40. Punta ka dito sa Bukana. Sasama ka rin namin dito para makarating ka rin dito. Hindi marunong magtagalog, hindi naman ako marunong mag-Ilocano. So, ayan, videohan na lang natin sila. Alright, mga kosi, magandang tanghali sa inyo lahat. Oras natin ngayon ay alas 12 ng tanghali, kaya walang nagawa. Ano na sila, lunch break. Yan, at andito pa rin tayo sa bahay na pinapagawa ni Nanay Sara. Alright, ayan. Finish na ang isang kwarto na to. Ayan. Konting ayos na lang din sa bintana. Sana bago dumating yung bintana ay okay na yan. Yan, andito na yung huling update ko. May kabit ng pinto, magkabila. At dito ay, huy, finish na rin. Okay na. Yan, ito na lang. Ito na lang ibabaw ng pinakabintana. Kasi ano, medyo tagilid pa oh. Le-level pa nila yan. Alright. Yan, finish na. Malinis na. Alright, ito yung ano, may halo pa dito dahil inabot ng lunch break. Okay na. At dito tayo. Uy! May kabit ng pinto, yung CR oh. Yan, kaya pala may mga kahoy dito, tungtungan. Yan, pinipinis na nila. Ayan oh. Oh, konti na lang rito ko yan. Yun, may konti pang ano, siguro pinatitigas pa yun oh. Yan oh. Ito yung ano. Pag akyat ko ng hagdan ay yung pinaka overlap niya ay ginawang CR. Kasi sayang nga naman yung space. Ayan oh. Ito pala yung diskarte dito. Ganda nga naman. Oh, malinis tingnan. Alright. Ayan, ito yung ginagawa nila ngayon. Puro palitada na lang naman to. Tapos ito dito na lang. Yan, ito baka ihuli na ito dahil hindi pa malaman kung paano ang diskarte dito. Ito ang aking pinag-iisipan kung saan ito ilalagay ni Tatzkie. Ayan oh. May lagayan ng kuryente eh. Saan kaya ilalagay yan?
Ano kayang diskarte dito ni Tatay Tatzkie? Ba't meron yan? So mamaya pagdating ni Tatay Tatzkie, tatanong natin kung para saan yun. Ayan. At ito naman ang taas. Yan, ano, finish na lang, pipinisin. Yan naman eh, matatakpan na yan ng kwan ng kesame. Yan. Bali yung bakal ng biga, yan, naka-welding doon sa trusses. Kaya napakatibay. Magkabila yan, oh. Yan, oh. Tapos ito, halos lahat ng ano niyan, naka-welding yung trusses niya, no. Yan, oh. Kaya matibay yan, hindi basta-basta madadala ng ano yan, ng hangin. Alright. Yan, at medyo magulo pa dahil nga nagagawa pa. Ito yung ano, oh. Ayan, yan yung napakagandang naisip ni Tatzkie, yung CR na yan. Alright. Yan. Tapos ito, pinapipinturahan ito ni Nanay Sara, itong mga pinto. Tatanong lang natin kung anong kulay yung ipipinta sa pinto. At para masabi natin doon sa magpipintura. Hindi pwede dito yung ano eh, varnish. Kasi ang daming kawang, oh. Kailangan kasi malinis yan pagka ano, pininturahan. Wala makikita mga duktong-duktong na ganyan. Yung mga pinagpakuan, hindi makikita dapat yan. Tapos sabi ni Tatzkie, yung main door, mas maganda daw varnish. Pero para sa akin ay mas maganda ang pintura para talbog yung tubig ulan. Ayan, oh. Kailangan dahan-dahan tayo sa pagbaba dahil merong, oh, kita ang tuktok. <laughs> Ayan, oh. Yan. Pag dito ay manggagaling sa baba. So ayan, unti-unti nang nalilinis, pati itong ibaba. Ayan, oh, malinis ng tingnan. Yan, ito yung sinasabi ko sa inyo. Sabi ni Tatzkie, maganda dito ay varnish. Maganda nga tingnan. Pero para sa akin, mas gusto ko yung pintura dito. Para lalong matibay sa bulok. Yan, oh. Puro may mga nakaabang ng wire yung mga kuryente niya, no? Dapat malinis na to.
Ang ganda nito pagka natapos to. Pagka yung talagang finish na finish na, nakikita ko na yung magiging figura nito maganda. Ang ganda ng kalalabasan ng bahay na ito. Yan. Right? Hanggang dito na lang muna update sa bahay ni Nanay Sara. At ano, tuloy naman yung gawa. Alright.
What's up guys? Welcome back to Kakonsi's channel. So for today's vlog, papunta kami ngayon ng Cabuyao, Laguna. So uuwi muna ako ngayon sa amin sa Cabuyao dahil gusto ko muna ulit gumala or mag-unwind bago kami bumalik ng Bicol, bago ulit magpagod dance session. So alam ko na magpapagod-pagod na naman tayo. So mag-unwind muna ako and sakay kami dito sa owner. So guys, hindi pa kami nakakalayo. O, di ba? Tumirik na agad. <laughs> Sabi nila ito daw dali sa Bicol. Hindi pa nga nakakalayo, ganyan na. <laughs> So ayan. Naubusan ng tubig. Umuusok yung ano. Kita ba? Kumukulo. And overloading. Overloading kami guys.
Hindi ha.
<laughs>
Ang pawis, ang pawis.
Right. Ano, balik na ulit. Uwi na, nakagala na. Sabi ko lang naman gusto ko magala. O, nakagala na. Uwi na ulit. <laughs> What happened, Bella? Alright guys, okay na. Maandar na. Napasukan lang ng tubig yung karburador. Let's go! Umikot ulit siya. Guys, baka may gustong bumili ng aming ano,
Tornilyo!
ng aming owner. Pinagbebenta to, matagal na. 50 kyaw na lang guys. Bilhin nyo na. 50 kyaw. Kakaparehistro lang na re. Bilhin nyo na guys. At bibili kami ng motor. <laughs> Guys, bilhin nyo na 50 kyaw na lang. 50K guys. Message ako sa Facebook ko, Hazel Joyce Aguila. Alright? Let's go! Hindi naman siya sirain guys. Talagang napasukan lang ng tubig yung karburador. Alright. Alright guys, so nandito na kami sa Tagaytay and kakatapos ko lang magpa-laser. So ayan, dumaan na din naman kami. So nagpa-laser muna ako ng aking underarm dahil ayan, uulan na, let's go! Guys, ang ganda ng kotse oh.
Harry!
Ay, mamaya. Ferrari, napakaliit. Super, super lowered.
Alright mga kakosi. Time check. 6:45 ng gabi at kami ay kailan nakarating dito sa ano, sa Laguna, dito sa ano, sa Linville at ayan. Dito kami sakay kay Cobra. Ayan, si Cobra. Alright, ayos naman ang panahon dito. Kalmada ang hangin, maraming bituin. Kaya dire-diretso yung ano biyahe namin. Alright, at ito ang ano. Pahinga muna tayo dito sa kalsada. Pahangin. Kakangawit din ng baraso ang mag-drive. Malaking pagkakaiba noong owner na ito kaysa doon sa kotse na ano, lalo na yung ginagamit ko na automatic. Pakalaki ng ginhawa pagka matic ang gamit. Hindi gaya doon sa ano, sa ganyang owner, parang ramdam na ramdam mo yung pagod. Ayan o. Ito yung bahay. At bukas diretso naman kami ng sementeryo. Tapos baka pag kagaling namin sementeryo, diretso na rin kami pauwi ng Bukana. At ano lang, talagang ang sadya lang ay ano, makadalaw ng maaga doon sa mga kamag-anak ng mga misis ko dito sa Laguna. Tapos uwi na uli kami dahil may mga schedule pa kami pupuntahan. At abangan nyo na lang kung saan yung mga ano, yung mga schedule pa na aming pupuntahan. Yan, medyo madilim dahil ngayon ay gabi na. Kaya madilim. <laughs> So, dapat gagala pa kami. Marami pa kaming papasyalan dapat ngayong gabi. Dahil ngayong gabi maraming ano dito, maraming pwedeng pasyalan. Yung mga pailaw. Kaso parang hindi na matutuloy yun dahil ano na, pagod sa biyahe. Ang tagal ng biyahe namin, sobrang traffic.
What's up guys? So ayan, nakarating na kami dito sa aming bahay, munting bahay dito sa Laguna. So ayan, gusto ko muna nga maggala-gala muna. So bukas tatakasan ko to mga to. Ako lang mag-isa magagala. <laughs> Magagala ako mag-isa, SM bukas tatakas ako. <laughs> Wala pa din naman pinagbago.
Tay!
Ganun pa din ang itsura niya. So, yeah, kakatapos lang namin kumain. Bumili ako ng dinuguan. Ubos na. Ayan, dito, hindi ko alam. Parang menudo na ewan. Tapos, tawag dito, munggo, tsaka sisig. Tapos, taobang kaldero. Tapos, nagsaing na ulit. So, ayan. Let's go! Tara, akyat tayo kung ano ng itsura ng kwarto ko din sa taas. Kumukha pa din ba ang kwarto o mukha ng bodega?
Charan! Bungad na bungad! <laughs>
So, may natulog kasi dito kanina. So, ayan. Ang itsura ng kwarto ko. Hindi mo pa din natitiklop to mga damit ko. So, ayan. Eh, dito yung kwarto ko dati. Dito pala ako natutulog dati. Pero, pag nauwi ako dito, hindi na ako dito natutulog. Sa baba na ako para, tawag doon, para nanonood ako ng TV bago matulog.
Aircon.
Tsaka sa baba kasi ang aircon dito, wala. So, ito, 2 buwan na akong wala dito, pero yung damit kong nilabhan, nandito pa din siya. Umalis kasi ako ng labahin, ay ano siya eh, mga basa pa siya, kaya hindi na siya natiklop. So, ito, 2 buwan na siya dito sa kama, wala nagtitiklop. Diba? So, mamaya is magagala kami sa Cubs.
May damit ba ako dito?
Ba, ewan ko sa iyo. So, tiklopin muna natin siya. And ano pa ba? Abangan nyo guys! Pabalik kami ng Bicol sa baka November 3 or saktong birthday ni Kuya Noli, November 4. So guys, kapag ano, tawag doon, bala ko sana, hindi ko alam kung ano ibibigay ko kay Kuya Noli, hindi ko naman kaya ang isang buong lechon. Guys, baka gusto nyong hatian ako sa palechon sa birthday ni Kuya Noli. Message nyo lang ako or comment nyo sa comment section. Ang Facebook ko is ano, Hazel Joyce Aguila. So baka may gustong humati sa akin sa palechon kay Kuya Noli, message lang po ako. Hindi ko kasi kaya ng isang buo, masyadong mahal na. And yun nga, sinabi ko nga yung sinahod ko sa last challenge is pinambayad ko lang lahat ng credit card. So, ayan. Tapos, aarkila pa ulit kami ng ano, ng sasakyan pabalik. That's 10K. Tumataginting na 10K ang arkila. <laughs> So, sana mabawi ulit natin yung gagastusin natin. Supportahan nyo guys, ang kasali naman ngayon sa challenge is kapatid ni Consi, Top Zell TV or Kalabster. Alright. So, yan. Ang init dito. Kaya ayoko tumigil dito sa taas. So, tara. Baba tayo. Buti naman may naiwan pa ako dito mga panty. <laughs> Ito mga sando na to, tatapon to or tanggalin na lang pala yung mga ano, mga padding. Wala na halos akong damit dito kasi nga, hindi, minsan na lang ako umuwi dito.
Alright. Ilang minutes sa best?
Hi. Ayo, abo.
Dali ah.
Angry siya, angry.
Ay, mga kapakpak.
<laughs> Hi, guys.
Dali, hi. Ha? May pasok?
Sean!
Bukas na ang punta ng din eh.
Ayan.
Oo. Si Junior ata, di na matutulog.
Pa. Kapo.
Si Sean, eh hindi na naman naantay at gawa nga kararating lang namin. Ani kanina, kumain na naman kami.
Hi, guys!
Ay, si Junior.
So, what's up guys? Nandito kami sa Cubs dahil magagala muna kami. So, every bago magpasko, every ber months, merong ganito. So, yeah, pakita mo. Peryahan talaga siya. Alright, so ayan, gala lang kami dito.
Alright, yan mga kakosi. Yan, may Ferris wheel dito. Tapos may biking. Yan, Super B. Yan yung biking, oh. Yan, tapos dito mga yung pasyutan. Ayan, oh. Ayun, daming bola. Ayun, daming bola. Oh, John. John.
Ay, may bayad din ako.
Sakay ka doon. Punta ka doon.
Di sila siya na nakasama ng tatlo.
Ha? Ayan, oh. Yung mga laruan ng mga bata, oh. Oh. Tapos dito, ayan, yung mga pasyutan. Ayan, daming ano dito. Malawak to, malawak. Tapos dito, merong ano, ito yung haunted house. Ayan, oh. Ayan, ito yung Bingo Jackpot. Ayan, yun. Dami naglalaro dito.
Ayun. Ba. Pasok ka doon. Ha? Malaro ka doon. Ha?
No daw, no.
<laughs> Natakot?
Gusto mo niya, sabo? No daw.
Ah. Eh, Chan Chan, ikaw Chan Chan. Ay, huwag mo kuhanin yan. Mamumura ka dyan, sige.
Dito sa kabila.
Ito, tapos ito naman ay yung mga ano, laruan ng mga bata, oh. Ayan, oh. Alright. Yan, ito naman yung mga teddy bear. Yung basketball. Ayan, oh. Pagka nagpa-shoot ka doon, may mapipremyo kang ano, mga teddy bear, oh. Ayan, oh. Alright. Nasaan na mga kasama ko?
So guys, binili natin ng ticket tong tatlong batuta. So dito na lang muna sila.
So, yeah, what's up guys? Sasakay kami sa biking. Dinig nyo yan! Mamaya, gaganyan to. Okay na. Gadak.
Hi guys. Haba ng pila.
No, go! Go, go! Yes! Ano nga? Sabi ko sa'yo, abot tayo. Dalawa po. Oh. Be, bakit ang hawak mo? Akin na yung bag mo ako hahaba kasi. Oh. Mahulog yan, te. Hindi. Lagay mo sa ano mo! Hindi malalaglag! Promise! Ay, natawa sa'yo.
Wala na, di na iba-vlog niya. Puro mura na. Mamamatay! Mamamatay, guys! Mamamatay! Wala na, puro mura na yung video. Mamamatay siya! Mamamatay! Sean! Sean! Pagod yata ng mga bata. Oo. Kagutom ah.
Nanay.
Isa, isa. Opo.
Hi.
Itsura ni Sean. May
Patayo ng business. Ayun naman si Mark.